Ito pala magaganda eh. Hey guys, shout out. Ayan, tayo po ay mamimitas ng apple for today's vlog. Yan, daming apple dito. Kulay green siya pero sabi masarap daw ito. Kulay green siya. So, I will pick this. No. That's not too good. Dito tayo. Tumingin tayo rito. Ito, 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 ito. I find one here. Yan. Yan. So, nakakuha tayo sa apple, guys. Uy! Yan. Ang tawag nito ay, anong apple to, Han? Granny Smith apple. So, napakaganda. Sarap yan. Tamis-tamis yan. Yan. So, si Bunso. Bunso, nakakuha ka na? Yan.
This is the only good one I can find. Mama.
Sa taas yung magaganda eh, oh. So, ayan. Ayan tayo rito. Yan.
Magaganda yun.
Yan, to. Ganito lang kalalaki. Yan, ah.
Kaso lang, hindi natin abot.
So, to, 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 to.
Which one?
Yan, boy. Ang ganda. Ganda. Huwag yan, huwag yan. Yan, yan, tingnan. Tingnan mo muna. Huwag yan, huwag yan, huwag yan.
This one.
Uy, ala.
Yeah.
Picture ko.
So,
Mag-pick ka.
Dapat yung pipiliin natin, guys, yung makinis. Yun ang masarap eh. Ay, may nakita ako rito. Medyo makinis. Tingnan muna natin. Oh. Hindi ko yung gusto. Maraming malalaki rito. To, to, to. Dito. Yan, see? This one is nice. Very shiny. Masarap to. Yan. Ito, may nakita pa ako rito. Tikman natin. Hindi yan.
Yung isa pa, maganda rin.
To, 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 to.
Isa pa din.
Ito, mukhang masarap ito. Ito, guys. Ayun.
I can throw this.
Ayos. Yan, marami na kayong apple.
Yung anak, yung maliliit. Huwag yung sobrang lalaki.
Ayun! Ito, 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 ito. Ito.
Wait, Papa, can I go on your back?
No.
No, to get the apple.
No.
I need to.
Hindi nga magkakadumi ako.
I need to get the apple.
Try muna natin kung masarap. Let's try one.
Anak, ito oh. Yung maliit. Yun. Nasa baba.
Ang lutong, guys.
Aray, ito, sorry. Tumik. Aray, yung maliit.
Ah, masarap.
Laki na, hindi pa nahugasan. Hindi pa nahugasan.
Sarap niya.
Masarap kaya maliliit.
Oh, masarap niya.
Put them here.
Daming nalalaglag, guys, oh. Sayang.
Are, Arlene, maliliit. Ay, ang pangit na. Yung tama lang yata, Arlene, yung ganitong size. Ana, yung gantong size lang kasi ang ano nung pag malalaki na.
Ganyan lang.
Are, ringgar nila ang. Oo, yan, yung ganitong size lang. Huwag yung malalaki. Eh, di kumuha ka na yan. Hindi ka, kasi mga sira yan pagka ganyan.
Huwag yan yung mga kikinis ang kunin mo. Yung walang itim.
Eh, wala lahat lang may itim.
Mayroon.
Put them here.
Huwag yung malalaki, boy.
O, yung maliliit lang to, huwag malalaki. Hindi maganda ang malalaki.
Ayun, guys, ang daming bunga kaya lang. Wala, mamili tayo ng medyo maganda-ganda.
No, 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 no.
Dito tayo sa kabila. Sa taas yung mga magaganda.
Oo, nasa taas ang magaganda.
Wait, Papa, wait. I'm gonna go on your back and grab them.
Hindi nga, <laughs> hindi nga tayo mahuhulog puro pare.
No, let me do it. Let me do it, please.
Maputik pati tuto sapatos mo.
Putik.
Come on, please.
Tumik, maputik.
You know what?
Baka mahulog ka pa, Tommy.
Screw it. I'm gonna jump. I'm gonna jump.
Huwag na, tingnan mo, putik-putik na.
Screw it. I'm gonna jump it.
Hindi nga pwede yun.
Aray, anak ko. Tumik ka na, Maray. Yun, meron pa rin naman pala sa baba, aray.
Meron yun sa baba. Tumingin ka dyan sa baba.
It's so disgusting.
Ano ito, anak ko? Pitas ka ito.
That's way too small. I just grab this.
Ito, oh, nagtatago lang eh.
Oo, yan yung mga...
Ano mo, oh? Yan oh, ang gaganda oh. Mga nagtatago lang sila eh.
I'm gonna still carry them. They're so
Doon tayo sa kabila.
Oh, doon tayo sa kabila. Huwag dito. Wala nang daan dyan. Wala. Punta pa tayo dito, guys. Apple picking.
Let's put this all together.